Magnanakaw, magnanakaw si Marcos, Marcos.
Sa ganitong kanta o chant sinimula ng mga Diehard Duterte Supporters o ng grupong Bangon Sambayanan ang kanilang isinagawang kilos protesta. Ito ngay ngayong araw sa EDSA Shrine. Pagkatapos naman ito ay sinamantala rin nila ang pagkakataon para isigaw ang kanilang panawagan.
Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin!
Ayon kay Ka Eric Celiz na siyang nanguna rito, mahalaga raw na mapaalis sa pwesto sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at House Speaker Martin Romualdez dahil tila may conspiracy sa pagitan ng dalawa.
Kailangan managot ang punot kriminal na pinagmulan nito lahat. Ang gumagawa po ng mga diskarteng sindikato ay si Romualdez. At hindi pwedeng mangyari na yan na hindi alam ni Marcos. Nagkukonsultahan sila. Ang gumagawa ng batas upang ito ay maging operational si Marcos. Pinipirmahan niya ang sindikato na budget na pinapalusot ng kanyang pinsan for the last three budget cycles. Ibig sabihin po, ang conspiracy ni Marcos at ni Romualdez ang naging dahilan kung bakit naging malakas ang loob ng kagaya ni Zaldy Co na maging kriminal na mandurukot at mangangamkam sa kaban ng bayan, ang sindikato sa D P W H hanggang sa baba, hindi lamang sa taas na antas.
Maliban sa panawagang ito, may apela rin sila sa Armed Forces of the Philippines na conscience call o pag-withdraw ng kanilang suporta sa Pangulo. Sa pamamagitan daw kasi ng pag-alis ng Pangulo sa pwesto ay matitiyak na mapapanagot ang mga taong nasa likod ng maanomalyang flood control project.
Kumpiyansa naman din daw si Celiz na mas gaganda ang Pilipinas kung si V P Sara maupo sa pwesto dahil sa paniniwala raw niya ay maganda naman ang track record ng pamilya Duterte.
Malinaw naman po ang record ng mga Duterte. Hindi sila ang record ng magnanakaw na pamilya. Hindi sila mandarambong. Kaya po nakita ng taong bayan kung paano nag-improve ang Davao. We are not uh, yung parang uh, hook, blind, and sinker para sa mga Duterte. But right now, the constitutional line of power succession belongs to the Vice President. And nagkataon na si Sara Duterte yan, naniniwala tayo that she will be capable. Dapat nga naghahanda na siya ng shadow government right now.
Matatandaan, ayon nga sa P N P, nasa mahigit two thousand four hundred daw ang kanilang mga idineploy na kapulisan ngayon dito sa Metro Manila para mapanatili ang kapayapaan sa kabila nga ng mga kilos protesta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.